Sa paaralan, masaya ang lahat, takbuhan, tawanan, kantyawan. Pero sa isang sulok, may batang tahimik, si Nico. Hindi dahil walang kausap, kundi dahil may nambubuli. Isang batang mas matangkad, mas malakas ang boses, sanay manghamak, "Wala kang kwenta." At bawat salita, parang kutsilyong itinarak sa dignidad ng bata. Dumating sina Aiden at Aikid. Tahimik lang sila. Pwede silang sumigaw. Pwede silang manapak. Pwede silang sumigaw ng tama na. Pero hindi nila ginawa. Si Aiden, lumapit lang sa tabi ni Nico. Di siya kumibo. Di siya nagpakita ng galit. Di siya gumanti. Kalma. May tumawa. May nangutya. "Duwag yan! Takot lang!" Pero hindi nagpaliwanag si Aiden dahil alam niya, ang tunay na lakas ay hindi nasa lakas ng sigaw. Umalis silang tatlo. Walang suntukan. Walang sapakan. Walang nasaktan. Tahimik nilang iniwan ang gulo. Hindi dahil duwag sila, kundi dahil marunong silang pumili ng kapayapaan. Sa mundo ngayon, dahil lang sa init ng ulo, isang busina lang, isang maling tingin, at may nabubura ng buhay. Pero tandaan natin, hindi sukatan ng tapang ang pagtaas ng boses. Hindi kailangan ng suntukan para manindigan, at hindi kahinaan ang magtimpi. Dahil ang tunay na lakas ay ang kakayahang manatiling kalmado kahit sa harap ng gulo.